Isang buwan po yan, oh. Ayan mga ka-best friend, good morning. Uh, samahan niyo po kami at dadalawin po natin yung binagsakan natin ng mga fingerlings dito po sa gawing Aliaga, Nueva Ecija. At sisilipin po natin yung alaga ni Madam kung ano na pong update mga ka-best friend. Ayan, sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video, araw-araw po tayong mag-iingat mga ka-best friend. Ingat po tayo sa araw-araw nating lakad at piliin po natin na maging ligtas sa ating mga biyahe mga ka-best friend. Ayan, sa mga bago pa lang po na makakita ng aming mga video at kung gusto nyo po yung mga ganitong content at gusto nyo po yung mga pinapalabas namin o yung mga video namin mga ka-best friend, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At lilitaw na po tayo agad dyan mga ka-best friend. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po yung i-search natin. At pasuyo na rin po ako ng aming TikTok account. Ayan, bali ka-best friend lang po yung i-search natin mga ka-best friend. Ayan mga ka-best friend, bali pupuntahan po natin sa gawing Aliaga. Yung nilaglagan po natin dyan ng halos forty thousand po ata yun yung nilaglag natin dyan mga ka-best friend. Sisilipin po natin, tuloy dideliveran po natin ng lambat si Madam. Para makita po natin kung susortingin daw po yung alaga niya mga ka-best friend. Sisilipin po natin, pagka pinakain po natin, makikita po kasi natin mga ka-best friend kung susortingin po ba natin siya o hindi mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend sa suporta at sa mga solid nating followers sa ating YouTube channel. Ayan, salamat po mga ka-best friend. Sa mga solid nating followers sa ating F B page, ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga solid nating followers sa ating TikTok account, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, sa mga bago pa lang po na mga, nating mga followers, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa mainit na pagsuporta mga ka-best friend. At makakaasa po kayo na mas marami pa tayong video na i-upload sa ating YouTube, sa ating TikTok, sa ating F B page. Para yung iba po na malalayong lugar, eh, magkaroon po ng idea. Kahit pa konti-konting idea po, eh, makapulot po sila sa ating mga video. At yan mga ka-best friend, bali malapit na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Ayan, halos ayan na nga po tayo mga ka-best friend. Masisilip na po natin yung isda ni Madam dyan sa gawing Aliaga kung ano na pong update. Ayan, nakita nyo naman mga ka-best friend. Ayan po yung binigyan natin ng mga nakakaraang buwan. Bali, isang buwan pa lang po yan at five days po yung isda ni Madam na yan nung dinalaw natin mga ka-best friend. Ayan, ganyan po tayo sa ating mga new customer o yung mga bago pong nakakuha sa atin mga ka-best friend. Hindi po natin sila pababayaan habang hindi po sila nakaka-harvest. Papasyal-pasyalin po natin sila mga ka-best friend para makita po natin yung paglaki ng ating mga fingerlings na hawak nila mga kabest friend. Ayan, medyo malalim nga po yung tubig ni Madam mga kabest friend. Ayan, sa mga maglalaglag po ng mga fingerlings, pagka fingerlings pa lang po yung ilalaglag nyo mga kabest friend, kailangan po mababaw lang po yung tubig nyo, kahit hanggang tuhod lang po mga kabest friend. Okay na okay po yun mga kabest friend. Pag malalim po kasi yung area ninyo mga kabest friend, eh, mahihirapan din po mag-reoxygen yung ating mga alaga. Kaya nakita nyo naman mga kabest friend kung gaano po kaberde yung tubig ni Madam. Berdeng-berde nga po at napakaganda po ng tubig niya. Kondisyon na kondisyon po siya bago natin laglagan yung area niya mga kabest friend. Ayan, bali pakakainin po natin yan para makita natin kung susortingin po ba siya mga kabest friend. Ayan o. Ayan po mga kabest friend, no? Bali isang buwan pa lang po yan. Nakita nyo naman po yung galawan mga kabest friend. Ang lalaki na po ng isda, halos isang dangkal na po mahigit. Bali three four inches po pala yung nilaglag natin dyan mga kabest friend. Ayan, at pantay-pantay naman po yung paglaki. Nasa pagpapakain din po kasi yan mga kabest friend kung susortingin po ba natin o hindi. Kailangan po kasi naiikutan nyo ang area nyo para magpantay-pantay po ng laki yung ating mga alaga mga kabest friend. Ayan, sa mga nais pong mag-alaga at kung gusto nyo po na nadadalaw-dalaw kayo, mag-P M lang po kayo sa akin mga kabest friend at bibigyan po namin kayo ng mga quality na katulad po niyan sa alaga po ni Madam. Nakita nyo naman po, halos isang buwan pa lang po yan. Mas madali pong alagaan yan kaysa po sa mga baboy mga kabest friend. Ayan po kasi pag nailaglag po natin yan mga kabest friend, eh, pakakainin na lang po natin sila.
Ayan, natin yung ulo. Yung ulo.
Tapos hihintayin na po natin na makaharvest mga kabest friend.
Galing mo rin magpakain.
At kung wala po kayong buyer mga kabest friend, eh, kami rin po yung maghahanap ng buyer ninyo. Kung sakasakali po na harvest kayo mga kabest friend at nagkasundo po kayo ng dala-dala naming buyer sa presyo, eh, papahakot po natin yan yung alaga nyo kahit gaano po karami yan mga kabest friend. Wala po kayong problemahin.
Suka. Suka.
Minomonitor po namin bawat customer namin mga kabest friend. Ganun po kaganda pag sa amin po kayo nakakuha ng mga fingerlings na alagaan nyo. Ayan po, bali pinapakain po natin sila para makita po natin yung sukat nila o kung dapat po ba nating sortingin mga kabest friend. Bali hinatidan po natin si Madam ng lambat para makita po natin kung susortingin po, padadaanan po natin ng lambat yan kahit dalawang beses po para makuha po natin sana yung malalaki. Kaso po halos pantay-pantay po yung laki ng isda ni Madam kaya hindi na po natin sinorting. Bale dinala na lang po natin yung lambat sa kanya. Sa mga naghahanap po ng lambat mga kabest friend, eh, P M nyo lang po ako yung pang-harvest po mga kabest friend. Dalawang purpose na po yung pang-harvest po saka pang-sorting mga kabest friend. Kasi po yung lambat na ano po namin, lulusot po yung maliliit. Ang, ang makukuha lang po yung malalaki. Kaya pwede na po natin yung pang-sorting saka po pang-harvest. Ayan po mga kabest friend, no? Bali isang buwan pa lang po yan. Nakita nyo naman kung gaano po ko kaganda yung alaga ni Madam. Ayan po oh.
Bali na maluwang nga po pala yung area niyan mga ka-best friend. Ayun po oh. Nakita nyo naman, napakaganda po ng alaga ni Madam. At napakataba po. Bali dalawang butas nga po pala yan yung kinargahan natin sa area ni Madam na yan. Ayan, nakakagulat nga po yung alaga ni Madam kasi po napakabilis pong lumaki. Kami nga rin po mismo nung nakita namin, nagulat po kami mga ka-best friend. Tignan nyo po ay, yung mga galawan nila mga ka-best friend, no? Ayan, shoutout po sa mga O F W na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend sa suporta. At sa mga solid natin na susuporta pa sa ating page at YouTube channel. Ayan, thank you na po agad mga ka-best friend at makakaasa po kayo na mas marami pa tayong video na i-upload para po yung iba na malalayong lugar eh makita po yung mga video natin, magkaroon po sila ng idea. Ayan, pa-share po ng aming mga video para yung iba po na nag-aalaga po kahit konti-konting idea po eh makapulot po sila mga ka-best friend. At malaking bagay po yun sa amin mga ka-best friend pag uh, nasi-share niyo po ang aming mga video. Ayan po oh. Nakita niyo naman mga ka-best friend kung gaano po kaganda yung alaga ni Madam. Ayan, kung gusto niyo pong mag-alaga, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend. At dadala na rin po namin kayo ng pagkain, yung unang pakain niyo po sa inyong mga alaga mga ka-best friend. Kung wala pong mabilan ng mga pagkain po dyan sa area ninyo, mag-P M lang po kayo sa amin at marami po kasi dito sa amin nagtitinda ng mga. Kung yung mga unang pakain lang po mga ka-best friend, wala pong problema. Lahat po ng brand ng pagkain ng mga isda eh, meron po rito sa amin mga ka-best friend. P M nyo lang po kung anong gusto nyo pong brand para madala po namin sa inyo. Kung wala po kayong mabibilan sa area ninyo. Ayan nga po, nakita nyo nga po yan, yung kay Madam na yan. Bali, nagdala po kami dyan ng pagkain na pre-starter na tate feeds po yung dala-dala namin dyan. Para sa unang isang buwan po, meron po siyang pagkain. Hindi niya na po problemahin mga ka-best friend yung unang isang buwan niya po. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.